Mga idol. So, ayan. Lagyan na natin siya ng mga fiber. Dahil siya ay may mga basag at crack, mga lamat. Ayan, para muli nating mapakapit ng matibay. Dito, nag-improvise din tayo ng ganito, kagaya nito. Ayan. Ayan yung pinakang sumasabit doon sa dulo. Pero yung ginawa ko, syempre hinabaan ko na para mas kapit. Ayan, dito, ayan pa. So, ang kasunod na moves natin yan, lilihahin and then magmamasilya. So, ayun, doon sa dulong yun, oh. Oh. Pakapit tayo dyan. Dito, ganun din. Ayan. And then, ayun, sa ilalim. Tapos yan. Ayan, sa gilid na iyan. Kasi basag yan. Ngayon, okay na yan. Mamasilya na lang yan pagkaliha. Then, preparasyon. So, ganun din ito. So, ayan. Ayun, sa ilalim. Masilya naman ang ating kasunod na moves.
So magbabuffing lang tayo, boy. Okay na, naikabit na natin, and then yung kanyang mga accessories nabuo ng muli. <clears throat> Umayon sa hiling. Yan mga lodi. Ito yung kinalabasan ng ating kabulastugan na ginawa sa pagpa-fiber natin at pagpipintura.
Kaya may Gcash kaya?
Oo ah.
May laman.
Ayun lang. Mayroon yata 1,000. Ito yung ating ginawa ang fiber at saka pintura. Ibinalik natin yung kanyang alindog. So, okay naman ang kinalabasan. So, yung kanyang mga flarings, meron tayong mga diferensya dyan na inayos sa kanyang pintura at lalong-lalo na sa fiber. Yung kanyang kulay naman is 98% na magkamukha. Siyempre, pag sinabi kong 100% hindi pwede kasi bago yung ating pinintura, yun naman ay luma. So, 98% <laughs> pwede na yan. Tawad tayo ng dalawa. Ayan, gar, pwede na. Lalarga na ito mga lodi. Yung kanyang after.